Mamaya na ako mamili pag ano na. Pag balik na natin, saan tayo magagala. Nagutom tuloy ako, wala akong breakfast. 414. Maganda to.
Pwede mo ipabox doon ang dalawa, tapos ang isa gamitin mo dito. Ito may zipper. Tanda natin, nabili ka.
3 for 10.
10 isa. Ayun, 3 for 10. Oh.
Yung hawak mo, 3 for
3 for 10 din. Pero pag isa, magkano isa?
4. 4.
Oo, 3 for 10. Gamitin mo yung isa, yung dalawa, ipabox mo. Maganda. Di ba? Maganda. Ito naman yan.
Ayan, 3 for 10 din.
Ito naman yan.
Pwede mong i-mix.
Ano ito?
Yung bag ba to na folded?
Ang tatlo ang kunin mo.
Ito siya.
Magkano to siya?
3 for 10.
Yung may zipper nga. Yung kagaya sa'yo. Saan na yung bag ko? Ayun.
Sus Maria. <laughs>
Iniwan yung bag. Nauna sa may-ari.
Ah, saan ang bag ko?
Ay, saan yan yan?
<laughs>
Dito? Hindi. Pagkain to eh.
Hindi yung bag na ganito. Wala. Wala yan.
Wala.
Ito lang yung tote bag. Walang zipper yan. Ano ba yan? Hindi ako makakapili. Ayan, may mga zipper.
Ang dami kasi, magaganda kasi, kaya hindi ka makapili.
Ito. Oo.
<laughs>
Magaganda.
Pang ano lang ba, pampasalubong.
Kaya nga.
Ito, walang zipper.
Eco bag.
Ayan, may zipper yan, oh.
Magkano to, te?
3 for 10 din.
Eh, pwede mo palang ma-mix. Ikwa ka isa nito, isa nito, isa niyan.
Pwede mong i-mix.
Oh.
Maganda to, no? Kasi yung handle ba ang maganda? Gusto ko lang yung handle. Ito din.
Ito, ayan, $6, 2 for 10 yan. 2 for 10. Ito yun.
Maliit yan.
Ito yun. Pang ano lang ng baon. Eh, asan yung
May ano pa, oh. Huwag ka muna bumili. Oy, hilutin ko yan si auntie. Hindi pa, mamaya pa ako bibili. Ako dyan, hinging amo tawad. <laughs> Or just go shopping. <laughs> I just, Miss Kayak, I want to go shopping because I want to go vacation this coming June. This coming next week. Oh, no, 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 no. Paalis na ako. <laughs> Gagala ba tayo? Mamaya na ako. Ang balak ko, mamaya na ako bibili pag galing tayo sa galaan. Ito maganda pang ano, pang display.